Todo bantay ngayon ang Civil Aviation Authority. Todo bantay ngayon ang Civil Aviation Authority of the Philippines or C A A P Davao matapos na namataan ang paglipad ng helicopter na pagmamayari ni Kingdom of Jesus Christ or K O J C leader Pastor Apollo Quiboloy. Sa panayam ng D X D C R M N Davao kay Ramir Pangilinan, ang head ng C A A P Davao Air Traffic Control Tower, inihayag niya ngayong buwan ng Mayo na namataan ang paglipad ng helicopter sa mga lugar na pagmamayari ni Quiboloy sa Apollo Air Hangar malapit sa Davao International Airport patungong Island Garden City of Samal or Igacos at sa Tamayong Calinan at vice versa. Ani Pangilinan na ipinapatupad lang nila ngayon ang pagmonitor base sa palisiya at protocol ng Aviation Security Office at nilinaw na walang direktiba na pagbabawalan ang operasyon ng air assets ng pastor sa kabila ng kanyang kinakaharap na mga kaso.
Kami sa ano ha, particularly sa Air Traffic Service, wala mi nadawat na direct order, yung official na black and white to hold yung particular flight nung air asset na ganyan.
Inihayag naman ng C A A P Davao official na base sa manifesto, hindi kasali si Quiboloy sa mga pasaherong sakay sa nasabing aircraft. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Kirby Manzon, Tatak R M N.